Ayan nga guys, ito ang naisipan ko lutuin sa kanila. Yan. Alam nyo ba kung ano yan guys? Corn beef na may itlog. Yan. Yan naman ang niluto ko ngayon guys. Yan ang baon nila. At yung panganay namin guys, hindi kumakain ng ganito. Kahit anong ulam. Ang inulam niya na hotdog. Yan. Kaya ang hotdog, burger gusto niyang kainin. Yan, spaghetti. Ngayon guys, ang ulam niya ay, yan, lutuin pa natin maigi. Ang ulam niya guys, ito, itlog. Limang pirasong itlog yan guys. Yan. Good morning, good morning guys. Ito na naman, happy Wednesday, happy Thursday po sa inyong lahat dyan. Eh, yun na naman guys. Andito na naman tayo 6 o'clock para tayo mag-prepare na naman ng kakainin ng mga bata mamayang tanghali, yung babaunin ngayon. Ayan. Ngayon guys, papakita ko sa inyo kung ano ang ulam nila ngayon ang ipiprepare ko. Ito. Ayan nga guys, ito ang naisipan ko lutuin sa kanila. Yan. Alam nyo ba kung ano yan guys? Corn beef na may itlog. Yan. Yan naman ang niluto ko ngayon guys. Yan ang baon nila. At yung panganay namin guys, hindi kumakain ng ganito. Kahit anong ulam. Ang inulam niya na hotdog. Yan. Kaya ang hotdog, burger gusto niyang kainin. Yan, spaghetti. Ngayon guys, ang ulam niya ay, yan, lutuin pa natin maigi. Ang ulam niya guys, ito, itlog. Limang pirasong itlog yan guys. Yan. Kaya nagluto ako ngayon guys. Yan. Yung dalawang kids na si Bunso at saka si ate, ito ang ulam nila. Yan. At yun na nga guys, naluto na to. Yan. At ngayon nga guys, maglalagay na tayo ng mga kanin nila. Yan. Sa araw-araw ba naman guys na gagawin ko na to ay nakakabisado ko na yung kung ano yung mga lulutuing ulam para sa kanila. Ayan. Lalagay lang ako guys ng kanin. Naluto ko pa to guys yung kanin, sinaing ko pa is kanina alas 3 ng madaling araw.
Ayan. Kay Bunso. Unti lang guys. Yung kay Bunso. At kay Ran. Ayun nyo ba guys, pagdating ng uwian nila guys, gutom na agad yan, gutom na. Gutom na sila. Yan, gutomin kasi guys yung dalawang bata, yung bunso at saka si ano, si ate. Yan. Ito yung kay ano, kay Jared. Yan. Yan. Ito yung ulam niya, nakabukod na. Yan. Ayan. Okay na kay kuya. At kay Bunso. Lalagyan na natin guys kay Bunso ng ayan. Ayan. Lagyan na rin natin ng corn beef na may itlog. Argentina nga pala to guys. Ayan. Patong ko lang yan dyan guys. Ayan. Siya na bahala dyan mamaya kakain. Hindi ko na nilalagay guys sa ibang lalagyan. Kasi sayang oras yun. Ito, diretso na siya kakain na lang. Yan. Gaganon na lang siya, sa sandok-sandok na lang guys. Yan. Kaya ate. At ito ang gusto nila guys, yung ikalat sa kanin nila. Ayan. Yan siya na guys. Ayan. Kung hindi nyo makita gaano, yan. O, di ba? Ayan. Sasandok-sandok na lang sila sa gilid hanggang ano yung pagkasyan yung ulam nila. Yan. Yan guys. May tira pa. Prepare na rin natin ang kakainin yung ating may bahay. Yan. Siyempre. May pasok pa. Ganito ang buhay guys sa Canada. Yan. Asa nga pala guys, habang ako nagpe-prepare, eh, nagpapakulo na rin ako nitong pata ng baboy at saka may laman siya. Yan. At mamaya, pagdating ko, lulutuin ko naman siya ng parang lutong umba guys. Yan. So, paborito rin ng dalawang bata yon. Hindi lang pala bata, pati ako paborito ko na rin. <laughs> <laughs> Inano ko pa, no? Sinangkalan ko pa yung mga bata, pero ako lang pala may gusto. Ayan. Ayan na nga, guys. Alin ba yung kay Lancy? Hindi ko na malaman kung alin yung kay Lancy. Ito. Kasi konti lang. Ayan. Kay ate. Kay kuya. Kay ate. Ito yung kay ate. At kay bunso. Ayan. Baka kasi magkapalit, guys. Ayan. Ayan. At ngayon naman, guys, ay kukuha tayo ng kanilang snack. Ito naman, guys, ang ibibigay ko silang snack ay ang cookies. Cookies. Yan. Cookies naman nila, guys. Ngayon, lagayan ng cookies. Ito, guys. Hirap kuhanin, guys. Ayan. Ayan. Tatlo, guys. Lalagay ko tatlo. Kay bunso, dalawa't kalahati na lang. Punasan muna natin, guys, yung baon ng patuyuin natin. Ayan. Ayan. May kalahati. Ayan, bigyan na natin kay bunso to. Ayan, kay ate. Tatlo. Durog na. Ayan. Tatlo, guys, cookies. Siyempre yun sa ating nanay, guys. Lagay natin, guys, sa papel yung cookies. Yan, nag-effort tayo, guys, para ano, yan. Kasi, guys, ano, wala akong paglalagyan ng prutas nila. Yan, kay ate. Yan. Tagdadalawa na lang, guys. Yan. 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 Nag-effort tayo, guys. Yan. Yan.
Pasok natin yan. Oh, di ba? Para hindi siya matanggal. Ayan guys, yan. Ayan. Tapos na. At dito na lang yung mga prutas guys. Yan. Ayan. Binalatan ko yon sa dalawang bata guys. Kasi para hindi na sila mahirapan magbalat dun sa ano, school nila. Kasi minsan guys, hindi nila nakakain to. Siguro kulang sila sa oras. Kaya kapag kung hindi natin babalatan to, baka dun maubos yung oras nila sa break, sa pagbabalat. Ayan, hindi nila makain ulit. Maiuwi na naman dito. Ayan. Sisipsipin lang naman nila yan. Ayan. Diyan lang yan. Diba? Okay. Kulang ng isang takip. Nasaan kaya yung isang takip na ito? Ayan, hanapin ko lang yung takip yun guys. Ayun na nga guys, unahin natin yung kay Bunso. Ayan, yung baon na nila. Yung baon niya. Ayan. Yung Kool-Aid naman nila guys na grapes ang flavor. Kahapon yung orange. Yan. Siyempre, natin kalimutan yung kutsara nila guys. Yan. Yung kutsara ni Bunso. Yan. Yan. One down. Siyempre, yung kay ate. Malaki yung bag ni ate o yung ano. Ayan. Kool-Aid. Bukod sa Kool-Aid guys, may tubig pa yan. May tubig naman sila dun sa school nila. Ayan. Yung fountain yun na ano, yung malinis naman yun. Yan. Siyempre yung kay kuya, kanin, itlog, cookies. Wala siyang prutas guys kasi ubos na. Yan. Malengke na naman. Ayan.
Guys, naka-prepare na kay kuya, kay ate, at kay bunso. Yan. Prepare na prepare na sila. At yan, lalagay ko na sila sa bag kanin nila. Yan. At ayun na nga guys, magsusundo muna tayo guys. Kasi 6:48 na, 7 o'clock ang labasan. Yung dalawa kong kids guys, tulog pa. Yun. Wala na yung mga punda ko. Tulog pa sila guys. Yan. Gigisingin ko silang guys pagdating namin galing sundo ko sa ako. Ayan. Alis muna tayo. At tayo ay susundo. Yan. Kaprepare na yung ano, ulam. <clears throat> Yan. Sa ngayon guys, ganito lang makikita nyo yung ano ko. Sa ano na tayo mag upload ng mga gandang ano sa pagsundo ay pag nag snow na guys. Yan. Papakita ko na naman kung anong buhay ng pag may snow dito. Ayun. Sa kasalukuyang wala pa mga estudyante guys, maaga pa. Yan. <clears throat> Ayun guys, yan. Yan. Ayun. Seatbelt tayo guys. Ayun. Update ko kayo mamaya guys pag nandun na sa trabaho. Ayan. Ngayong araw guys, Thursday po rito. Day off ko. Ayun. Kaya gawain bahay naman tayo. Yan. 2 days ang day off ko. Thursday and Friday. Yan. Ang balik ko sa trabaho ko guys is alas Saturday. Yan. Saturday naman ang balik natin. Ang bilis ng araw guys. Ang bilis ng oras. Grabe. Hindi natin akalain ano na. Tawag na ito. September na. Ayan. Malapit na naman ang November at December. Ayan, dyan sa Pilipinas. Yan. Malaking pera na naman ang hawak nyo. Lalo na yung mga nasa gobyerno. Ayan. Oh, mga bonus dyan. Bonus, bonus. Ayan.
Congrats sa may mga bonus dyan na hindi pa na ipapangutang. Yan. Kasi ako guys, nung ano, may bago dumating ang bonus, wala na. Ano na. Nakuha na. Naipangutang na. Ayan. Ayan guys, nasundo na natin yung asawa sa trabaho. Ay maghatid na naman tayo. Yan. Hello guys! Good morning! Ayan. Where's Kuya? Where's Kuya?
He's still
Ah, okay. Yan. Maghahatid na tayo. Init. Ayan.
It's hot.
Hello, Lance. Lance, hello. Wala ka ng topak? Okay. Ah, di na, pasok na. Ayan. Yung mga naglalakad na guys. Yung mga ano rito guys, mga estudyante, huwag mawalang uniform. Ayan. Ayan. Hello. Lancy.
Lance.
Come here. Dito. Ayan. Sabihin mo sa mga subscribers natin. Yan. Ano sasabihin mo? Ano sasabihin mo? Yung kamay mo. Yan. Wala siyang topak ngayon guys. Yan. Ano yan?
His teeth is about to fall out.
Okay, matatanggal na yung ngipin mo?
Is that apple?
No? Flowers. Yan.
That's apple.
So, maghatid na tayo guys.
Oh no, that's flower. I thought that was
Mamaya guys, pag sundo ko sa kanila, hindi na tayo gagamit ng sasakyan. Maglakad tayo. Yan. Tapos mamaya guys, magbike tayo doon sa...
Check.
Ay guys, kung nagustuhan nyo ang aming video yan, paulit-ulit ko po sasabihin sa inyo yan, please subscribe and click to notification bell.
Like. Like.
Please like and share and comment below yan. Maraming salamat guys.
Subscribe.
Hello. Akin na yung bag. Maglalaro ka pa?
Yes.
Akin na yung bag. Akin, ay. Bad naman eh. Kulit talaga ng bunso ko guys. Yung ate niya, hanapin natin.
Nahanap niya. Nahanap niya guys yung kapatid niya nasa labas na. Ate! Ryan! Ryan! Ate Ryan!
Here, can I take your microphone?
Andito si Lance.
I'll take them out.
Sino hinihintay mo? Sino hinihintay mo?
Oh, I thought Nancy was already.
Ayun na si Lance, oh, nasa labas na.
Oh.
Why don't we go ask them if they're doing the same thing?
Nawaw ka ba? Ryan! Bigyan mo si Lancy.
It's so hot.
Atiyan mo, nandyan si Lancy. Ayun oh, sa poste oh. Ryan! Say hi.
No.
Bye-bye na.
Bye.
Lance! Inom water kay Late. Lancy! Inom water kay Lancy. Ayun yung ano, iwan mo yung tsinelas dyan. Ayan, iwan mo dun. Magkasama yan, bigay mo dyan. Ayun guys. Kasundo na. Painumin mo si Lancy, Ryan. Ayun guys, pauwi na na. Antayin natin, maglalaro muna sila saglit sa. Okay. Ayun guys, antay lang muna tayo ng mga 30 minutes. Palaruin natin muna sila sa... Dito muna tayo habang nag-aantay. Ayan. Ayan guys, pa-subscribe naman po ng ating YouTube channel. Ayan. Maraming maraming salamat po. Pa-like and share naman po. O kaya mag-comment kayo kung anong gusto niyo i-comment. At pa-click po ng ating notification bell. Okay po, God bless po sa inyong lahat. Bye-bye.